Nakaabot kami sa isang bagong hamon. Ako ang una. Ano kaya ang laman ng safe box ko? Wow! Meron akong masarap na noodles. Gutom na gutom na ako. Naglalaway ako sa amoy. Oh, cool.
Gusto ko ito. Ang sarap, mga kaibigan.
Kaya...
Baril.
Ano? Ang sarap ng mga noodles na ito! Kamangha-mangha lang talaga. Gusto kong iikot lahat sa isang stick para mas mabilis at mas cool. Ang sarap talaga. Anong ginagawa mo? Kamangha-mangha. Busog na busog na ako. Ah, ngayon, sa inyo naman guys. Tara na. Pagkatapos ako ang susunod. Sana ako ay...
Ang pinakamaswerteng Suzy. Oh, hindi. Go.
Siya ang boss.
Ang pinakamainit.
Sarsa sa mundo. Sige, Mike. Naniniwala kami sa'yo. Salamat, mga babae. Mas madali para sa akin sa tulong ninyo. Pero parang mabubus ka ang dila ko. Oh, may magbigay ng tubig sa akin agad. Isang minuto pa at mawawalan ako ng dila. Suzy, tulungan mo ako. Pasensya na. Wala akong kahit ano, pero hindi ko pa nabuksan ang aking safe. Wow! Ano yan? Napakaganda nito! Magic ball dito! Nagtataka ako kung paano ito gumagana. Oh! Naging yellow ang kamay ko. Ah! Halika na! Naku!
Anong ginawa? Ah, Suzy, ayos ka lang ba? Nag-freeze siya. Emma!
Gising na! Nakakatakot. Pero huwag mong intindihin, ako ay...
Iyon ay magiging sobrang galing, Mal.
Panahon na para gamitin ang aking fire sauce.
Ang init-init nito.
Hindi ko lang talaga matiis. Ah, huwag kayong matakot, mga babae. Ililigtas ko kayo lahat. Mabuhay, buhay pa ako. Salamat, Mike. Heto, ikaw...
Sige, ang tubig na ito ang papatay sa apoy mo. Naku naman!
Tulong. Oh, mas madali sa ganyan. Madali.
Salamat! Balak mo ba?
At simulan.
Sige lang, Mike. Okay.
Mayroon akong mga langgam.
Diyos ko. Sibuyas?
Uy, isang bangungot. Minalas na naman si Mike.
May gustong magpalit?
Kukunwari akong kumakagat sa keso.
Matamis na juice.
Ang mansanas. Ay nako, hindi ito nakakatulong.
Ha! Iyan ay isang biro. Halika na, gwapo!
Ubos na ba itong sibuyas?
Kapalan mo, Susie. Nakakadiri ito?
Nasusunog ang lalamunan ko. Sabi nga, hindi ko na alam kung ang luha mo ay mula sa sibuyas o patuloy na malas.
Itapon mo ang mga iyon.
Naku po!
Ay, ne. Huling piraso. Tapos na...
Nako, ang baho mo. Isang segundo pa at mahihirapan na akong huminga. Pasensya na, pero kailangan kong takpan ang bibig mo.
Wala nang ibang paraan palabas. Pasensya na, mga babae. Ito ay...
Kakaibahan ko kung ano ang nasa aking safe. Wow, ang ganda ng cake. Tingnan mo lang. Ang sarap, ang swerte mo.
Ano? Ilibre mo kami, please.
Narito ang isa pa. Pangarap. Kaya kong hawakan itong napakagandang rainbow cake ng mag-isa. Tignan mo lang ito. Napapalaway ako. Gustong-gusto ko ang mga unicorn. Ito ang pinakamasarap na cake na natikman ko sa buong buhay ko.
Oh, ang sarap! Hindi ako makapigil. Kailangan ko itong kainin ng buo.
Siya nga pala. Sana mapalad din ako. Wow, ang ganda naman. Ang gintong pole na ito ay napakaganda. Hindi ko maiwasang mapatitig dito.
Oh, hindi, Emma. Anong nangyari sa'yo?
Wow, inaantok na ako.
Tulugin siya.
Mukhang isang ulo ng palakol. Emma, gumising ka. Ano ang dapat kong gawin? Ah, tama. Alam ko kung ano ang magpapagising sa kanya.
Tara na, Emma. Oh, gagamitin ko.
Diretso na babae!
Ano yung kakilakilabot na amoy? Ikaw na naman ba, Mike? Anong nangyari? Magic moment.
Oh, ang weird. Salamat sa paggising sa akin.
Hindi mo ba sa tingin natin dapat... Tumigil! Astig! Iniisip mo ba ang iniisip ko? Oh, may rose ako. Budburan natin ito ng magic bullet at ibigay kay Susie.
Ha! Ayos yan. Magaling!
Uy, Susie, tingnan mo ang prutas na yon.
Ako? Oh, salamat, Mike. Ang bait mo talaga. Ang bango ng amoy. Oh, pero antok na antok ako.
Ngayon ito.
Amin ang tadyak, saluhin na.
Astig.
Napakagago ko. Hindi makapagpigil.
Pasensya na. Hindi ko sinasadya.
Pwede ba akong mauna?
Sige. Hooray, salamat. Nako, nakakuha ako ng maasim na limon. Ayoko itong kainin.
Ay, hindi. Magpakatatag ka, Emma.
Sige. Nakakainis. Susubukan ko. Ay, maasim.
Oh, anong tanawin nito? Tinatanong mo ba ako?
Hindi ko na ito kakainin at huwag mo itong hilingin. Ngayon ikaw, Mike. Halika na.
Wow! Ilibre mo kami!
Sandali, mga babae, hindi ko pa nga natitikman at nandito na kayo. Wow, ang sarap! May mga matatamis na marmalades din dito.
Oh, ikaw na sa Kim. Sige, buksan ko na ang aking kahadiyero.
Astig yan. Kaya dapat natin pagtrabahuan.
Oh, nakakuha ako ng medalya. Sige, gawin mo.
Wow.
Hehe, ang astig nito. Oh! Relo ito! Pero mas astig ang mga lalaki. Nagtataka ako kung ano ang mangyayari kung pindutin niya ang button.
Ang kakaiba. Wala akong nararamdaman. Hoy guys! Anong ginagawa niyo? Oh! Huminto ang oras! Pwede kong gawin kahit ano. Wow! Ang masarap na cocktail na ito ay baka Diyos. Oh, gusto ko talaga ito. At narito ang marmalade. Ah, natapos ko na ang cocktail at pwede ko nang kainin ang mga marmalade ngayon.
Pasensya, Mike. Hindi ako
Ah, hindi ko na ang sa'yo.
Oh, tingnan mo!
Isiwa ang Skittles na ito. Gustong gusto ko ang Skittles. Ang sarap nila.
Wow, ang saya! Ngayon, tingnan natin kung ano ang cool kay Emma. Hey, girlfriend, ano sa tingin mo sa lemon juice at bakal sa bibig mo? Oh, magiging kakaiba ito. Panahon na para mawala. Basta muna, aayusin ko ng kaunti si Mike. Nako, matagal ko na itong gustong gawin, pero tumanggi siya.
Ikaw ay isang...
At ngayon, hindi na niya matatanggihan si Susie. Tignan mo yan, nakakatuwa. Oras, simula.
Hoy! Nasaan ang aking cocktail? Saan ito napunta? Ano? Kumain ba si Emma ng lemon? Bakit ka natatakot sa akin? Oh! Hindi!
Anong gandang araw para manirahan sa isang kahanga-hangang kwarto?
Nakakatawa yon. Ang saya ninyo talaga.
Ay, hindi! Hindi ito kahanga-hanga. May amoy dito. Isa itong bangungot. Natatakot akong tumira dito.
Enid, huwag mo akong talunin.
Hindi ako makatulog o makaidlip dito. O, kailangan kong mag-isip ng kung ano. Habang papunta kami rito, nakaisip ako ng ideya sa disenyo para sa aking kwarto. Gawin natin ito ng magkasama dahil napaka-cute nito.
Una, masyadong maliwanag. Pangalawa, may mga guhit ako ng aking dream room, kaya siguradong hindi namin gusto ang parehong bagay. Okay, Enid, hindi na ako magtatanong. Kailangan ko lang ng itim na pintura para mai-drawing ang hangganan ng aking personal na espasyo. Pwede kang pumunta sa impyerno talaga. Pinturahan na natin ang lahat ng mga pangit na graffiti na ito ngayon. Mas maganda na ito ngayon.
Well, ano ang magagawa ko ngayon? Pipinturahan ko ang kalahati ng kwarto ko, pero una, kailangan kong alisin ang mga nakakatakot, nakakakilabot na sapot ng gagamba sa mga pader. Eh, anong katakot-takot? Ang daming gagamba. Pero natatakot ako sa mga gagamba, pero hindi ako natatakot sa dilaw at mga maliwanag na kulay. Tingnan mo! Ang astig! Magmumukhang mahiwagang ang bahagi ko ng kwarto. Kailangan mong alisin ang lahat ng kasuklam-suklam na mga guhit na ito. Nandito na ang mga handang pintura.
Ano?
Ano? Sino yon? Oh, iche-check ko ito ngayon. Ito ang aking mga tagalipat na nagdala ng aking mga gamit. Astig! Kumusta? Kumusta sa inyo? Wednesday, isipin mo, nandito na ang mga gamit ko. Hindi ba astig? Magkakaroon ako ng kama sa ikalawang palapag at sa ilalim nito ay isang lugar para sa sarili kong mundong bahaghari. Ang daming mga laruan dito rin. Astig!
Imagine my mga laro.
Halika na! Paborito ko ang mga ito. Wow! Inayos pa nila ang lahat sa baba. Ang galing! At huwag kalimutan ang garland dito. Oo, at lahat ng unan. Ang ganda at ang ningning. Ang daming puppets. Magaling na trabaho, mga kaibigan. Ang ganda ng kwarto. Salamat. Paalam.
Pupunta ako sa bahay ko sa ilalim ng kama. Napakaganda ng mundo ko, Wednesday. Pumunta ka minsan.
Kahit kailan sa buhay ko. Thing, kailangan ko ang iyong tulong. Kailangan mong tulungan akong dalhin ang kahon ng mga gamit ko. Oh, itong itim na ito. Magaling. Tingnan natin kung ano ang inilagay nila sa loob nito. Magaling. Kailangan ko ng tabla para gawin yon. Magaling. Pero huwag kalimutan ang drill. Halika, hawak ko ito at ikaw ang mag-screw. Mahusay. Mayo ka mas hanat sang ibalik. Kaya mo ba? Perpektong makinis. Narito ang bagahe ko. Mahusay. Salamat. Talagang malis ang itiwan mo kong bagay na nagpapaalala sa akin ng aking kakilakilabot na tahanan. Halimbawa, ang kamay na ito ng buto at ang mga buto ng kaibigan ni Sam. Ang paborito kong gagamba na natagpuan ko sa attic ng aking lola. Magandang sirkoragyon sa pader pero kailangan lagyan ng laman ang mga estante kung hindi parang walang laman. Ilang kandila ay hindi makakasakit. Hindi ako komportable kung walang sapot ng gagamba. Narito na ang mga ito. Kamusta, Spidey? Okay, first kong gamitin ang isang kurtina para magtago mula kay Enid. Ang mga kamay ng aking mga hayop ay magmumukhang maganda dito. Gaya ng iyong naiintindihan, wala ng buhay. Thing, tulungan mo akong ipasok ang makinilya. Kaya nasong ipsawa ng madong kabanata ng aking libro sa Biyernes, Agosto 13. Magsimula na aking magtrabaho.
Hoy! Hoy! Bagay, gusto mo bang bigyan kita ng manicure din?
Oy.
Gawin natin itong asul. Oh, pero wala tayong nagawa sa bintana. Kakaiba, kailangan natin ayusin ito. Marami akong magagandang polish, kaya dapat itong maging matingkad. Wow, kahangahangang trabaho. Maganda. Great.
Wow, nakakatakot na kwarto.
Bakit agad itong nakakatakot? Sa tingin ko, nagkamali ka ng tingin. Parang kwarto mo ang pinagkasakitan ng unicorn. Lubos akong nasisiyahan. Nakalimutan ko talagang gumawa ng isang tahimik at maganda na lugar para sa minamahal kong alagang hayop. Magugustuhan niya ang couch na ito at ang paborito niyang sariwang karot at ang aking kuneho, si Daisy. Hello. Narito na ang iyong bagong tahanan. Maliit kong mabalahibo. Heto na. Perpekto!
Ano may kuhon si Enid? Ang trahedyang nasa ang aking alagang alakdan. Hindi ko na naramdaman ang kurot nito. Bagay, huwag mo akong hawakan. Kailangan kong huminga. Kinuha mo ba ang luha ko? Sana kailangan mo ito para sa aking cloning. Bakit mo dinidiligan ang libingan ng alakdan ko? Talaga bang kaya mong buhayin siya? Ano? Buhay pa ang aking alakdan? Talaga? Isa siyang zombie spy ngayon. Ang saya ko. Naiinis ako sa sarili ko.
Oh, gustong-gusto ko ang kantang ito. Ang astig talaga.
Walang hihigit pa sa klasikong musika.
Anong klaseng gulo ang pinapakinggan ni Wednesday? Ang musika na ito ay lubos na nakakagambala sa tunog ng paborito kong kanta. Wednesday, kailangan kong gawin ang mga ekstremong hakbang para lang makinig sa astig na kanta tungkol sa pag-ibig.
Nararamdaman kong namamatay ang mga tainga ko mula sa kakilakilabot na kantang iyon. Sige, pero ipapakita ko sa iyo ang tunay na musika. Patayin ang mga ilaw para walang pop music na makagambala sa akin. At ngayon, nasa akin na ang lahat ng iyong atensyon. Hindi lang isang magandang kanta ang mayroon ako, kundi pati na rin isang sayaw. Narito ang isang magaling na akma para sa tunog na ito.
Wednesday? Bakit mo pinatay ang ilaw? Natatakot ako sa dilim. Magkaroon ng liwanag! Hurra!
Bagay. Kailangan mong patayin ang ilaw nang hindi napapansin para hindi ito muling buksan ni Enid.
Bagay, huwag mong subukan. Binigyan kita ng manicure at hand massage. Huwag mong patayin ang ilaw. Pakiusap. Miyerkules, hindi ko ito magagawa laban sa'yo. Bagay, pasensya na, pero kailangan kang alisin. Oh, hindi. Pupunta ang bagay sa aking kuneho. Haplusin mo, pero dahan-dahan lang. Ang galing ng laro! Oh, kumukulo ang tiyan ko. Ibig sabihin gusto nitong kumain. Kailangan nating makahanap ng makakain kaagad. Pero ano? Tama, pwede akong bumili online. Order ako ng buong refrigerator na puno ng matatamis. Ayos, dumating na sila. Hello sa aking tagahatid. Okay, halika, sundan mo ako. Pwede mong ilagay ang refrigerator dito. Salamat. Paalam. Sa wakas, makakain na ako. Ano ba ang meron dito? Wow, ang paborito kong gum. Ang ganda nito. Tignan natin ito ngayon. Ang sarap. Soda, ayos. Ito ang kailangan ko. Ang sarap. Nagtrabaho ako ng husto kaya tuluyan kong nakalimutan ang pagkain. Kailangan kong maghanap ng makakain. Ano ang nasa trunk ko? Tingnan natin. Oh, napakaluma na nito at mayroon pang alikabok. Oh, sa ngayon ay isang makapal na alikabok pa lang. At ang paborito kong marmelada, ice. Masarap! Enid, dalhan mo ako ng inumin. Halika na! Halika na! Sana sariwang dugo ito. Oh, oo, sige na, Enid. Hindi ito cherry juice. Ano? Ah! Oh, ang weird mo. Parang kulang ako sa kasiyahan. Gusto kong mag-party. Ang kahon na ito ay may lahat ng kailangan ko. Disco ball para sa isang cool na party. Ganda. At paano kaya kung pindutin mo ito? Ilagay ito sa itaas at pindutin ang pindutan. Wow, ang astig. Iyon ay alien swings. Mahal ko kayo mga babae at hinihintay ko kayo. Oh, bilisan nyo.
Naghihintay sa inyo. Oh, nandito na sila. Ang bilis. Halika na, Sophie at Rachel. Tambay tayo sa bago kong kwarto. Hindi niyo pa ito nakikita. Wow. Pwede ko bang buksan ang musika? Siyempre. At iminumungkahi kung mag-selfie tayo. Oh, ang gaganda natin. Sige, konting makeup. Salamat, Enid. Oh, ano yan? Ha? Anong nangyayari? Bakit may usok galing sa kwarto ni Wednesday? Hindi ko alam kung ano ang kaya niyang gawin. Anong ginagawa mo? Meron akong meeting ngayon kasama ang mga kaibigan ko. Casey, natakot mo ang kaibigan ko. Ngayon, hahabulin kita. Tignan natin si Enid. Huwag mo lang akong kainin, Multo. Nakaalis na ba siya? Mga goodies. Wednesday, huwag. Enid, ang kaibigan kong si Jessica at si Spider-Sam, gusto ka nilang makilala. Nagustuhan ka nila. Talaga? Ako? Hindi ako makapaniwala. Ang cute-cute. Maupo tayo ng magkasama. Oh, ibigay mo sa akin ang iyong gagamba. Oh, may sombrero ako para sa kanya. Mas maganda ang itsura niya. At para sa'yo, Jessica, may napakagandang damit ako. Tingnan mo kung gaano kabagay sa'yo ang buhok na yan at ang pink na damit, ilang mga accessories. Wow, napakaganda mo. Ang saya naman ng magkasama. At para kay Wednesday, may cute akong hairpins. Pakisuot mo. Sige na, huwag mo na akong gawing ice. Baka magkasakit na ako sa sobrang tamis. Enid, ang init mo. Gusto ko nga ito ng kaunti.